Naglalakihang tipak ng mga bato ang humambalang sa Baguio-Bontoc National Road, partikular sa Sawmill, Sinto, Bauko Mountain Province. Nagsimula ang pagguho ng lupa at mga bato pasado alas sais ng gabi kahapon, ika twenty-eight ng Agosto dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulang dala ng Bagyong Goring.
Going po yung clearing natin, then estimated time to clear is ten days po. Malalaki po yung uh, ra- ano natin, rock slide natin. Hindi ko alam kasi tuloy-tuloy naman yung pag-ulan niya. Baka meron pang uh, rock slide ulit.
Pinapayuhan nilang dumaan muna sa Sadsadan Salin Provincial Road ang mga maliliit na sasakyan at sa Mankayan Cervantes Tadian Bauko Saangan Road naman ang mga malalaking sasakyan. Samantala, nananatili ring sarado ang Claveria Calanasan Cabugao Road sa Apayao dahil din sa pagguho ng lupa. Wala namang naitalang nasaktan sa dalawang pagguho. Samantala, inaasahang magpapaulan pa rin sa Cordillera ang Bagyong Goring hanggang sa Huwebes, August thirty-one. Sa ngayon ay nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang probinsya ng Apayao. Samantala, bagamat inaasahan ng paglabas ng Bagyong Goring sa Philippine Area of Responsibility ngayong linggo, susundan naman ito ng tropical storm na may international name na Haikui at tatawagin itong Hana kapag pumasok na ito sa loob ng P A R.
Paglabas ni Bagyong Goring sa maaari po bukas ng gabi o Thursday ng uh, umaga, si Bagyong uh, magiging si Hana ang magpapatuloy na paghatak kay Southwest Monsoon. So ibig sabihin po, uh, within the next five days ay um, makakaranas pa rin tayo ng mga pag-uulan dulot ng uh, Southwest Monsoon o habagat sa malaking bahagi ng ating bansa.
Tatahakin nito ang west-northwest sa extreme northern Luzon sa bilis na twenty kilometers per hour at aasahang magpapaulan sa bansa sa susunod na linggo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.